Ayan, magandang takbo kamoto. Ayan, andito po tayo sa Premiumbikes, Santa Maria.
One, two, three, come on!
Tingnan natin yung mga specification niya, yung mga nabago kung bakit ma- mabenta at siyempre ba't kailangan yung ito ang piliin nyo sa isa sa mga motor na eh, mga latest. Ito yung kamoto na Mio Gravis twenty twenty-three na edition ng Yamaha ngayon. Ayan. Ayan kamoto, isa-isahin natin tong bagong edition ng Mio Gravis na twenty twenty-three edition. Ayan kamoto, uh, simulan natin dito sa mismo sa facing niya. Ayan. Ayan kamoto, dito sa facing niya, kung makikita nyo is ano yun, mayroon na siyang blue inner lens. Ayan. Ito yung kamoto yung mga usually mga pinapamodified na ano. Pero since meron na nito, ayan, dagdag, dagdag look, dagdag ng looks. Ayan, hindi na kailangan magpa-modify dahil ito na, andito na mismo yung pinaka hinahanap ng ilan yung mga design na pwede nilang i-modified sa kanilang motor. Ayan kamoto, syempre L E D yan ang mga lights natin. Ayan, sa ilaw natin ng moto, usually ito L E D to. Pero may mga bulb type pa tayo tulad ng signal light. Ayan, sa may harap at likod. Ayan, naka-bulb type siya pa, pa rin siya kamoto. Pero dito sa pinaka L E D headlight natin at saka dito sa pinaka, uh, blue inner lens niya, ayan, mga L E D na yan. At syempre, ito naka daytime running light. So, ayan sa mga bagong regulation sa mga scooter ngayon at mga motor na kailangan kahit sa umaga ay nakabukas ang ating ilaw. Syempre, dagdag safety yan sa atin. Ayan, dito naman tayo sa panel kamoto. Ayan, syempre, ayan, ayan, simple lang yung pinaka, uh, panel niya, pero digital yung kamoto. At ito kamoto is equipped ng Y-Connect. So, pwede nyo i-connect sa cellphone nyo. Ayan, through application. Pero at least, ayan, malalaman nyo na yung pinaka, uh, basic na information at troubleshooting sa inyong mga motor. So, hindi, kumbaga kahit, kahit malayo ka sa, ano, sa city, ito kamoto, pwedeng pwede mo na itong, um, ayusin sa cellphone na lang ang gamit. Ayan. Yan yung mga isa sa mga features niya. Ayan kamoto, syempre equipped din to ng stop and start system na tipid din sa gasolina kapag bumabiyahe tayo. Siyempre, ito kapag naka-on, uh, mag-automatic siya sa traffic o sa stoplight para at least makatipid tayo sa gasolina.
At ito kamoto, uh, equip siya ng hazard, eh, makadalasan uh, pinapadagdag kapag nagkaka-scooter. Ayan, may hazard na. At ito yung pinaka-ignition switch natin. Ayan. Dito sa kabila, uh, ito yung pinaka-switch, low and high, high beam, left and right turn, and siyempre yung pinakabusina natin. At dito naman sa bandang susian, ayan kamoto. So ito, um, ang kagandahan dito kamoto. Ayan, nakaseparate yung pinaka ano siya, pinaka fuel and seat niya. Ang kagandahan sa fuel niya, kamoto, dito mo lang makikita yan. Andito sa tagiliran, sa bandang kaliwa. Na kapag pinindot mo to, yung fuel niya, ayan, hindi ka na bababa. Ayan, kahit nakaupo ka lang, ay pwede ka na magkarga ng motor, ng, ng gasolina, hindi ka na kailangan bumaba. At check mo na agad kung puno na ba ang tangke kapag nagpapakarga ka ng gasolina. Ayan. So, ah, so ibig sabihin kamoto, buksan natin. Ayan. Ayan, ibig sabihin kamoto, itong compartment na to, wala dito yung pinaka-gasoline tank niya. Na ibig sabihin, buong helmet mo, uh, half face man o full face, ayan, kasyang-kasya na yan dito kamoto. Siyempre, susubukan natin yan, yung pinaka uh, capacity ng isang, ayan, laki na ng compartment. Ayan. Ayan. Kung magkano dito lang yung kamoto, yung pinaka-battery niya, wala yung tangke. Ayan. Andito yan located yung pinaka-battery niya. Ayan, nakatago pa rin. So, yung compartment mo, eh talagang solo-solo ng mga gamit mo. At masyadong pinalaki para talagang magkasya madami mong ano, sa mga long distance, syempre. Yan. Usually, ay mga mga tangke, andito yung kamoto nakalagay. Moto, bali imagine niyo na lang kung ano yung mailalagay niyo dyan. Ay, napakadami kamoto. Malapad siya sa mga ordinaryong mga scooter na ganitong one two five. Malapad siya ang lagayan niya. Ito kamoto sa sa personal, kung makikita, kung mapapansin niyo kamoto, kung pagmamasdan nyo, ayan kamoto, mahaba siya yung kabuuan niya. So kaya pati itong legroom niya, ayan kamoto, mas malaki yung space niya. Ayan. Siyempre hindi mawawala yung mga, ayan nga ito, tingnan mo, ang gaganda ng ganito niya, ang lalim na oh. Hindi tulad sa ibang scooter kamono, ah, na pwede ka mahulugan ng cellphone. Dito, masyadong malalim.
Yan, since nga mayroon siyang charging port. Yan. Ito kamoto, ah, kailangan nyo lang, ayan, ito yung power source niya. Kailangan nyo lang ng mismong pinaka, ah, extension o yung pinaka adapter para makapag-charge. So, pero ibig sabihin, hindi na siya papahuli sa mga ibang mga scooter na kailangan ng charging para sa mga, yan, long distance, sa mga naglalalamove, mga nagsha-shopee dyan, ng mga panghanap buhay natin. Yan. At, yan, yung hook, di mawawala yan. Since may gulay board tayo. Ayan, sa engine naman natin ng moto, ah, ayan, air cooled pa rin siya, pero four stroke, um, single overhead cam, two valve, at mayroong bore and stroke ng fifty-two point four by fifty-seven point nine millimeters. Ito yung maximum torque na nine point five newton meter at five thousand five hundred R P M. Maximum horsepower na seven kilowatts, nine point five P S at eight thousand R P M. Yan ang moto. Ang engine oil capacity nito ay zero point eight four liters. Ayan ang moto regarding sa mga ganitong may ano, may butan. Ayan ang moto, pwede i-consider na ano, na sarado nyo eight hundred, hindi nyo kailangan dagdagan, hindi nyo kailangan bawasan. Uh, okay na yon kasi ito napakaliit na ano na itong eight point four na to. Pero syempre depende pa rin sa inyo yan kapag nagsasalin kayo. Pero ang pinaka the best, uh, pwede nyo kayo magsalin ng eight hundred, pwede rin nine hundred. So pwede siya sa pagitan ng eight point four liters. So dahil ano naman yan, uh, uh, may allowance naman yan, so hindi masyadong ano sa compression. Um, so pwedeng pwede, pwedeng eight hundred, pwedeng nine hundred. So pwede siya sa, sa ano, sa sa ganung salin ng yan, transmission, syempre, uh, V-belt automatic.
Engine oil natin.
Yan. Ang, ang pinaka-frame type natin ay underbone, syempre. Yan, telescopic fork and suspension. At ang yung pinaka ano natin sa likod, ah, ito yung kamoto, yung pinaka unit swing natin. Yan, usually. Yan. Sa unahan natin ng motong gulong, yan. Meron tayong one hundred by ninety by twelve na tubeless. Yan, syempre ito pag tubeless. Yan. May sealant ka lang, ayan, good to go na. Ayan, hindi ka na mababahala sa mga, kung sakali man, hindi na maiiwasan yan, syempre, yung mab-, uh, mabutasan tayo. Ayan, good to go na kasi ang mga tubeless, ah, hindi agad yan napaplat hanggat di mo tinatanggal yung pinakapako o anong pa man yung natusok. Ayan, kagandahan kapag naka-tubeless ta. Sa mga long distance, yan, tamang-tama to. At the same time mo to, ah, eto, naka-A B S na siya. Usually, ito yung pinakamagaganda kapag naka-scooter ka.
Baka iwas yan. Iwas dulas yung biglaang preno. So ito naka-A B S, talagang safety ang pagpe-braking, ano, yung pinaka-braking system niya. Yan, dito naman sa likod kamoto, ang rear tire natin ay one hundred ten by ninety by twelve. Yan, syempre tubeless. At sa braking system natin dito, naka mechanical drum brake pa siya. Pero okay lang yung kamoto dahil nito, malalakas na ang preno niyan. Yung mga bagong ano ngayon eh. Bagong labas, mas pinagaganda ang braking system. Ayan kamoto, sa mga nagtatanong kung nasaan yung pinaka gasoline tank natin located. Yan kamo, nandito yung kamoto mismo sa ilalim nitong na sa ilalim ng footboard na nandito yung kamoto pinaka ano natin, ah, tangke. Yan, bigyan ko lang kayo idea kamoto. Galing yan dito kung saan ka maglalagay ng gasolina. Ayan, mapunta dito. Yan, may tubo siya dyan. At ito yung pinaka, dito sa pinaka footboard yung pinaka ah, gas tank. Yan, huwag kayong mag-alala kamoto, balik kasi itong tangke natin dito sa mismong ilalim. Yan, naka-steel fuel tank protector to. Ibig sabihin, yung pinaka-tangke natin, meron yung kamotong naka, ayan, may nakasanggay ang kamoto na bakal na hindi basta yan ma mayuyupi kung sakaling kung ano pa man, kung hindi man inaasahan ng mga ano, ah, disgrasya. Ayan, kamoto, hindi yan basta uh, mawawasak dahil may naka ano siyang abang na bakal. Ayan, protector, protection siya para sa iyong tangke. Safe na safe yung kamoto. At silyado yan, syempre, dahil syempre iniisip na iba, baka ano yun ng baha. Yan kamoto, ah, ito, tulad nung mga iba na naglalagay dito ng battery, yan kamoto, pag naglalagay sila dito ng mga equipment na medyo maselan, hindi yan basta dito na kumbaga protektado. Hindi yan maglalagay dito ang pinaka-manufacturer kung talagang uh, magiging cause ng ng di inaasahan disgrasya. So ito, ay uh, yung kamoto pinag-aralan uh, para talagang safe ang gagamit.
Mali ang iniisip mo, katulad ng iniisip ng marami dyan.
Ayan kamoto, dito sa presyo natin sa Mio Gravis, Yamaha Mio Gravis kamoto ay ninety-three thousand nine hundred yung pinaka-cash niya. Ayan, at kung gusto niyo mag-installment, kailangan niyo lang mag-down ng nine thousand three hundred ninety. Ayan, alam mo kung twenty-four months, yan, meron tayong five thousand nine hundred twenty-nine. At syempre, di mawawala yung rebate na three hundred. Ayan, kamoto. Ngayon, sa thirty-six months naman yung kamoto, ay kailangan nyo lang mag-monthly ng four thousand eight hundred ten at may rebate kayo, syempre di mawawala yan na two hundred na once uh, updated kayo o di kayo nalilate sa inyong bago hulog ng installment. Kaya kamoto, syempre, uh, Experience natin, sakyan natin tong uh, Yamaha Gravis. Ayan. Ayan. Ayan kamoto, ang pinaka-sitting position niya kung sakaling, ayan. Kung sakaling bibili kayo, ayan kamoto. Ayan, medyo relax. Ayan. Ito naman sa pinaka ano, okay naman dahil malapad talaga yung pinaka-upuan niya. Ayan. So tamang-tama, kahit tatluhan, pwede kayo dito eh. Ayan o. O, diba? Ayan. Diba? Siyempre, kuha tayong picture. Ayan. Ayan kamoto, kayo na lang hinihintay dito sa Premiumbikes. Ayan, dito lang yan sa Santa Maria. Ayan, dito lang yan kamoto sa Bagbaguin Santa Maria. Ayan, along the uh, yan, service road ng Bagbaguin. Ayan. Kahilera yung kamoto ng yan, L T O Santa Maria. Ayan, dito kahilera siya mismo. So, para hindi kayo maliligaw. At may madami din siyang mga katabi na mga motorcycle dealer. So, basta Premiumbikes kamoto, yan, maaasahan natin yan. Ayan, sa mga bago at yung mga latest edition talaga, ah, dito kamoto yung makikita nyo na mga motor. Ayan, hanggang dito na lang kamoto. Ayan, sana nabigyan ko kayo ng konting idea kapag halimbawa, ah, bibili kayo at pipiliin nyo ang Mio Gravis na twenty twenty-three edition ng Yamaha. Ayan kamoto, andito na lahat halos. So, ayan, gagamitin mo na lang at yung mga pictures na wala sa iba, nandito kamoto. Kaya ako, uh, kung sa akin lang, nakabili na kasi ako ng motor. Kung, kung hindi lang kamoto, ito na yung pinaka pipiliin ko dahil equipped na siya sa lahat na ng mga latest na features na kailangan na ng isang nagmumotor. Malapit man yun o malayo, andito na sa kanya lahat. Yung mga nabanggit ko, andito yung kamoto. At madami pa siyang features na at siguradong kapag nagpapatakbo na kayo ay sulit na sulit yung, yung pin, pinaka-presyo nito kamoto. Ayan. Ayan, salamat kamoto sa panonood at sana uh, makapunta kayo at makakuha ng uh, mga bagong motor dito sa Premiumbikes Santa Maria o yung sa Premiumbikes na pinakamalapit sa inyong lugar kung nasaan man kayo. Ayan kamoto. Salamat sa panonood and God bless.